Wala talaga sila palang makukuha. Guys, may pa ganyan-ganyan pa siya. Good morning, good morning guys. Malamig na umaga at maputik na umaga ulit. <laughs> Tingnan nyo guys. Ang time dito is mga alas siyete na exactly. Bibili ako ng gatas tsaka saging. Kasi oatmeal yung breakfast ni Johan. Morning! Morning! Okay guys, naulanan na ako. <laughs> Alam nyo kasi mga machika ang aking kinakausap pag bumibili ako. Mga machika sila guys, kaya hindi natin ma-avoid. Mababait sila. Kaya magchika-chika konti. <laughs> Pero alam mo yung nagmamadali na ako kasi magpapakulo pa ako ng uh, gatas. Si Johan na si Johan guys, timing lang yung bus niya. Lalabas din ako kasi bili ako ng gulay. Kakro! Ito kay Didi na pala. Guys, dito tayo sa rooftop. Alam nyo, ay, umambon pero kailangan kong isampay ito oh. Yung mga nilabhan ko kagabi. Kasi nga, wala na palang uniform si Johan. Tingnan nyo. Pinag-harvest ko naman yung sa kamote ko. Gawa nga nung bumili kami ng isda nung isang araw. Okay guys, so ito na yung aking kakro achar. Uh, very simple lang yan. Olive oil itong nilagay natin. And ito yung coriander and yung lemon. And ito na yung chickpeas. Ayan. Lagyan ng lemon mamaya. Ginisa-gisa ko yan. And yung ating pako guys. Yung aking mushroom. Ayan. And yung aking lentil soup for dal. So ang oras dito ngayon is nasa eleven oh three. Kakain na rin kami guys. Antayin ko lang siya. Pumunta pa siya ng A T M. Okay guys, ito na yung food ko. Ito na yung again, yung aking kakro or cucumber achar. Yung ating mushroom na may patatas, yung pako, and yung aking uh, chutney.
Dal.
Chutney?
What chutney? Chana chutney.
Ay, chona pala. Mali, mali ako. Chona ito. Yung rice natin.
Chutney is pickle. Okay.
So, ayan guys, ito nilagyan natin ng lemon and may coriander. So, kain tayo. Thank you, Lord.
Gusto ni Deepak yung ensaladang labanos. Ginagawan ko kasi siya na may maraming onions and vinegar. Tapos with pepper. Gusto niya. Ginagawan ko siya, nagustuhan niya. So yan yung nilalagay ko lagi. Yan na yung ginagawa ko sa labanos kasi mapait yung labanos.
Yung binisita natin sa ospital, naoperahan na siya, pero hindi open surgery. Update ko lang kayo. Pinadaan sa private part niya. Doon, nakuha na. Tapos pinadala na sa India. Alam niyo, ang bilis ng pagpayat niya, no? Pumayat talaga si Tula Mami, nakita ko. And ayun, uh, bago pa siya naoperahan, uh, naibenta na nila yung lupain nila doon sa probinsya nila. So malaking pera ang nakuha nila, guys. So tatlo yung anak niya, di ba? May anak siyang babae, isa, di ba? And dalawang lalaki. So bali yung naghati lang nun, tatlo sila. Siyempre siya yung asawa and dalawa niyang anak na lalaki. Yung anak niya na babae walang may nakuha, yung pinsan ni Deepak. At uh, kaya pala sila parang nagkakasamaan ng loob. Ayaw niyang pumayag na bigyan itong kapatid niya na babae. Siguro naman ano, baka depende talaga yun sa pamilya or ano, pero hindi daw talaga, sabi nila ni auntie. Hindi daw talaga yun. So napaisip ako, wala, paano na kayong dalawang dalaga, yung dalawang kanchi? Sa bagay, hindi na pala dalaga si Mandira. Ano, nasanay kasi ako, pasensya na kayo. Yung dalawang kanchi, sabi ko, wala talaga sila palang makukuha. Mapupunta talaga sa kuya nila lahat-lahat. Eh marami pa silang ari-arian doon sa probinsya, may bahay, lahat mapupunta yun sa kuya nila. Maswerte ang mapapangasawa nito dahil walang problema. So ganun guys, at kung may anak ka rin na lalaki, sa lalaki mo na anak mapupunta. Yung ganun. Unless na binata pa yung ano mo, uh, kapatid mo or ano. Ayun, ako naman guys, hindi naman ako nag-after ng mga ganyan-ganyan. Sinabi ko nga sa kanila ni Uncle at saka ni Auntie. Dahil kahit papaano, although sila mga kapatid ni, ni Deepak yung dalawa ay puro babae mga anak, hindi naman yan sila guys nag-ano na, ay mag-ganon-ganon, mag-after. Ako guys, hindi ako ganon na tao. Tapos yung nationality nila iba na, diba? Pero may sinabi sa akin yung kuya, yung kuya before, matagal na, na sinabihan niya ako na Mila, sa age ni Johan ngayon, mayaman na yan siya, sabi niya sa akin. So ayun, pumasok sa utak ko ng ganun. Pero hindi, dahil sa kabutihan ng kanilang pinakita sa akin, dahil ganun, hindi ako ganun guys sa tao guys. Alam nila yan ni Ama. So ayun na nga guys, uh, doon ko napatunayan na totoo pala. At uh, sabi nga ni Uncle, kaya yan yung kapatid nilang babae, means yung pinsan nila ni Deepak, inarrange yan siya sa asawa niya ngayon na maganda ang trabaho, maganda ang sahod, maganda ang pamilya. Ganun pala guys, kasi Pag yung isang babae dito, or yung anak na babae, kunyari, love marriage siya, at uh, teka lang yung black tea ko. At uh, syempre, pinaglaban niya talaga yung mapapangasawa niya love marriage. Uh, yun, wala man sa buhay, hayaan lang siya ng pamilya niya. Kaya marami akong nawi-witness dito. Ang aga natin na, hindi naman chismis. Chika-chika ulit si chismis kasi pag nag, nagkwento ka, chismis na agad, marites na agad. Given na yun, guys. Given na yun. So, ayun, dito ko tinutoast sa Happy Call. <laughs> Kasi para masarado talaga ba siya. So, ayun, kasi iba nga yung tinapay na nabili ko. Ay, hala, meron pala ako dito na open. Sandali muna. So, guys, ah, saan na ba ako? Ayun. Parang kailangan kung i-arrange nila yung anak nila na babae, i-make sure nila na maganda yung trabaho ng lalaki. Except guys ha, kung okay yung ano, yung pamilya ng babae, yun, may, may ano sila, may karapatan sila mag-arrange sa kanilang anak na babae. Pero kung mahirap, eh, level din naman nila yun. Tsaka, syempre, pipiliin nila yung kakas nila. Pero yun na nga, minsan talo talaga pag love marriage ang mga kalahi nila kasi wala talaga, wala talaga makukuha. So, ayun. Pero, mas yun ang practical sa kanila. Depende talaga ulit sa pamilya yan. Yan na nga, ang pinsan babae ni Deepak. Makikita nyo yan guys kasi nakita nyo na yan pero hindi naman masyado siguro kayo familiar. Kasi nga sa, sa hindi itong Saturday. Next Saturday, pupunta tayo sa kanilang bahay ng kuya niya. Punta tayo doon ulit kasi mag one year na yung asawa ng pinsan ni Deepak na yung may namatay recently lang. Bilis lang ano, isang taon na siya. Kung sa Ilonggo pa, hukas lalaw na siya. Paano ba tawagin sa Tagalog yung namatay tapos one year na. So, ganun guys, mag one year na siya. At uh, mag, magpupudya doon, magdadasal. So, pupunta kami doon guys, sabi ni auntie. So, kaya ayun, ang naisip ko yun agad yung kanchi ba, mga kanchi. Na siguro tanggap naman nila yan. So, tinutoast ko lang yung tinapay ko. So, ganun guys. Tinanungan nila ako ni auntie at saka ni uncle. Nila, sa Philippines ba yung law nyo ganyan din? Pag may mga mana-mana, uh, ano din, yung anak na babae, wala din makuha. Sabi ko, hindi ah. Fair yun, fair, unless naswapang ang kapatid. <laughs> Tawa ko, unless na, ano, buaya yung kapatid, yun, walang makukuha or uh, hindi balance ang makukuha. Sabi ko ganun, tawa si uncle. Ay, sabi niya, ganun pala. Uh, sa inyo, kahit ano, uh, pagat, pagati-atian yun, sabi ko, ganun yun, hindi pwedeng nakuha nung isa, ganito, nakuha, hindi kagaya dito, sabi ko. Sabi niya talaga, kahit may ano, may pamilya na yung anak na babae, may makukuha pa rin siya. Sabi ko, Kahit may pamilya na yung anak na babae, makukuha pa, makakuha pa rin siya kasi idadaan talaga yun sa legal na paraan. At uh, hindi pwede yun, sabi ko, kasi pwede silang magkagulo nun, sabi ko ganun.
Ala, asan na yung, ayan na yung mic ko. Ayan guys, kumakain na sila oh. Si Deepak, tinatawag niya ako. Tapos na actually ako kumain niya guys, nauna ako sa kanila. What is your challenge? May challenge daw siya sa akin.
Challenge. Okay, this is water, okay?
Oh yeah.
Get that lemon out without spilling the water.
How?
Get however you want. With your hand, get this lemon out without spilling the water. Get this one out without spilling the water. Put your hand.
And you?
What? I will get it out.
Without spilling.
Yeah. Challenge.
Kukuhanin daw natin to, itong, yeah, bring out daw the lemon.
Bring out. Bring out. Why is very?
Sandali. Bring out daw natin yung lemon.
Oh, keep the camera here.
Yung, itong lemon.
Here, here, here.
Sandali. Dito natin ilagay. May challenge na naman. No? Ewan ko ano na naman itong nalalaman ni Deepak. So guys, ifo-focus daw natin. Hindi daw maapaw dapat. Sige, sige, sige. Me first, okay? Then Johan.
We know the trick. Only you don't know. Okay, go, go ahead.
Ah, ito na naman silang dalawa, guys. Oh. Aapaw talaga. Wait, ah.
Cannot spill the water.
Wait, ah. Wait, wait.
It's about the brain.
It's about the brain.
You.
Oh! <laughs> Sandali, sandali. Sandali si Johan naman, guys. Come here, Johan.
Yeah.
Come here. <laughs> Abo, nagsikreto sila.
I told you I'll buy anything. No? You have to buy me now. Whatever I say. Okay, no, no.
Oh, Johan, Johan. No, no, no.
See, now my turn.
Now, oh, si Deepak, guys, ha? Mayabang, oh.
My turn, see.
Oh, see daw, see. Guys, may paganyan-ganyan pa siya. Dapat pala ganun, oh. Aakyat yung lemon. Nag-magic trick na naman sila sa akin. Ayan, tapos na ako, naglilinis na ako dito, guys. At saka sa itaas, tapos na rin ako maglinis. Nag-vacuum ako. Ngayon, magtutupi ako ng mga damit. Ha? Hala, ininom. Oo, ah, sayang din naman yan. <laughs> Far from your liver and kidney, no problem. <laughs> Hello, hello guys! So, hapon na. Ay, hapon na. Gabi na pala dito. Ah, pero maliwanag pa, oh. Ayan. Ayun, at saka, bago ko i-end yung vlog ko, ah, mayroon akong gustong batiin na happy, happy birthday. Isa po siya sa pinaka-importanteng tao sa buhay ko. So, ayun, nagmamahal po sa amin na kahit hindi po kami ah, kadugo niya o pamilya niya,
Pero ang turing niya sa akin ay isang anak. At ang turing ko naman sa kanya ay isang nanay na never po ako iniwan sa lahat ng mga bagyo sa buhay ko. So ayun, Ate Japan, <laughs> happy happy birthday! And ewan ko ba? <laughs> Na ano ako, sana eh bless ka pa ni Lord. At uh, sana marami ka pang matulungan na tao na tulad ko. And alam ko naman na marami kang tinutulungan na tao. So yun ate, maraming maraming salamat. And I wish lang talaga na good health ka lagi dyan, kasama ang iyong pamilya. Basta maraming maraming salamat eh. Lagi ko naman sinasabi sa'yo na hindi enough yung mga salita. And hope someday, uh, makita kita at mapasalamatan kitang personal. So ayun, Yuhan.
Happy birthday, Tita Japan.
Ayun. So si Yuhan, <laughs> medyo mahiyain. Happy, happy birthday uh, muli Ate Japan, and we love you, te. And again, uh, God bless you and good health always. Salamat sa pagmamahal mo sa aming pamilya. So ayun guys, and sa inyong lahat, I love you all and maraming maraming salamat din po sa laging pagsuporta ng mga videos ko na andyan pa rin kayo, uh, nagtsatsaga, mag, magmanood, magbibigay ng mga likes and komento. Sobrang appreciate ko po. And of course, uh, sa mga bagong nag-follow sa akin, maraming maraming salamat po. And sa mga taong hindi po nag-skip ng mga ads ko, maraming maraming salamat po. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng aking channel, i-click nyo lang yung pulang button para updated po kayo pag may bago po akong mga uploads. So ayun guys, uh, God bless po sa ating lahat. Lagi po tayong mag-pray and mag-ingat. And isang napakagandang gabi po mula sa amin uh, sa Nepal po. So ayun guys, bye! Salamat po muli!